Yo, what's up sa inyo mga gar, no? Sa sobrang tagal nang hindi nakapag-video eh, nakalimutan na natin yung intro natin. Sheesh! Napakaangas! Eh, ah, kakatulog-tulog lang ni baby kaya medyo low voice tayo mga gar. Pero don't worry, dahil gagawa ko kayo ng isang masarap na midnight snack. Tara, let's go! Kinilaw nga pala mga gar ang birada natin for today's video, no? So, hiwain muna natin itong sibuyas. So, ilagay na natin mga gar yung sibuyas natin. So, tapos na yung kamatis natin. Ilagay na natin. So, okay na yung siling haba natin. Ilagay na natin mga gar. Alright. Kinilaw na pillows nga pala mga gar ang ating midnight snack for today's video. Kaya ilagay na natin siya. Sheesh! Napakaangas! Eh! Sunod natin ilagay mga gar is suka. Ayan. Then next ilalagay natin is itong ating paminta mga gar. Alright. Tapos halo-haloin natin. So ito mga gar, no, hinahalo-halo na natin ang ating kinilaw na pillows. Ayan. At ito na mga gar ang ating kinilaw na pillows. Sheesh! Napakaangas! Eh! Ay! So shoutout sa inyo lahat ulit mga gar, no? At pasensya na ulit at ngayon lang ulit nakapag-video-video, no? So ito na ang ating kinilaw na pochi. Sheesh! Napakaangas! Eh! T K man time! Medyo bulong-bulong lang tayo kasi baka magising si baby. Mahirap kasi yung ihele-hele. Hmm. Kulang talaga sa ano, tawag dito, sa kalamansi mga gar. May sipa na nung ano, sili at paminta. Tapos sama mo pa yung ano, yung sibuyas. Mm. Ah. Mm.
So paano mga gar? Hanggang dito na lang. Peace out!